Mga kamandagat to. Ito yung huli natin, no. Uh, panglawas surahan. Mm. Mm. Panglawas surahan. Ah, meron pa tayo dito, ano, yung mga dalagang bukid. Sa meatbag yan. Mga good size. No? Wala tayong maliliit ngayon. Okay. Sus, may na braso. Ah. Marami pa sana dalagang bukid kaso naputol yung guma natin. Kaya quick dive lang muna, quick dive. Ayan, na ah, walong piraso. Oh. Walong piraso. Ito naman, uh, pangihaw bukas. Uh, meron isang ito, isang malaking ano, snapper. Ilagay muna natin sa styro mga kamanaragat. Oh. Ayan. Aisan muna natin, aisan. Right. Right. Right.